Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, pinangangaralan ko kayo gayon din ang aking sarili na katakutan si Allah Subhanahu wa Ta'ala dahil sinabi niya sa kanyang dakilang aklat, o mga nanampalataya, katakutan ninyo si Allah ng tunay na pagkatakot at huwag kayong mamamatay liban na lamang na kayo ay mga Muslim. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang pananatili ng mananampalataya insyaAllah sa matuwid na landas na dahil dito siya ay aabutan ng kamatayan na siya ay Muslim o nasa mataas na antas ng pananampalataya ay nasa tuwing ng pag-aalaala kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inaalala natin si Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pamagitan ng pagdakila sa Kanya at syempre sa pamagitan ng pagsamba sa Kanya. Gayun din sa paggawa ng Kanyang mga ipinag-utos at paglayo sa Kanyang mga ipinagbawal, katulad ng Kanyang sinabi, "Fadkuruni adkurukum washkuruli wala takfurun." Kaya alalahanin ninyo ako at aalalahanin ko rin kayo at magpasalamat kayo sa akin at huwag kayong mawawalan ng pananampalataya sa akin. Na ito ang tunay na kalagayan ng mananampalataya. Ng kanyang buhay sa kabuuan nito ay ginugugol niya sa pag-aalaala kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hangga't maaari, walang sandali ng kanyang buhay na siya ay merong ulirap o siya ay merong pag-iisip, liban na lamang na ito ay ginugugol niya sa pag-aalaala kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ng kanyang puso, ang kanyang isip, at maging ang kanyang dila, ang buo niyang pagkatao ay umaalala kay Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pamagitan ng azkar, mga dhikr, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, la ilaha illallah, astaghfirullah, at iba't iba pang mga katulad nito. At syempre, sa patuloy na pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ito ang pinakamainam na mga uri ng pag-aalaala kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. At sa ganitong kalagayan nga ng mga tunay na mananampalataya, habang sila'y pinanalahanan ni Allah palagi na umalala kay Allah, si Allah Subhanahu wa Ta'ala naman ay nagbabala sa atin ng isang katangian na madalas na nababanggit sa Quran, na magiging katangian ng mga hindi mananampalataya, katangian ng mga mapupunta sa impyerno, at katangian ng tao na lubusan niyang pagsisisihan sa araw ng paghuhukom. At ito ay ang tinatawag na ghafla. Ghafla na maaari nating maunawaan bilang kawalan ng tao ng pakialam, o kaya ay kanyang pagkalingat, o kaya ay kanyang pagkaligaw mula sa pangaral, mula sa paalaala ni Allah Subhanahu wa Ta'ala at ano pamang bagay na may kinalaman sa relihiyon ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katulad ng sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Quran, "Iktaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun."
Dumating sa mga tao ang kanilang pagtutuos. Subalit, sila sa kanilang ghafla, sa kanilang kawalang pakialam, sa kanilang pagbabaliwala, sila rito ay tumatanggi. Na sa halip na sila ay maging kabilang sa mga palagiang umaalala kay Allah subhanahu wa ta'ala, sila ay tumatanggi na umaalala kay Allah subhanahu wa ta'ala. At liban pa rito, sila ay tumatalikod kapag sila ay pinaalalahanan tungkol kay Allah subhanahu wa ta'ala. Katangian na pangunahing katangian ng mga hindi mananampalataya, subalit maaari rin namang mangyari na katangian ng tao na nag-aangkin na siya ay mananampalataya. Ang ghafla, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam ay pinakamauunawaan natin sa sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, "Laqad dara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins." Nilikha namin para sa impyerno ang marami sa mga engkanto at mga tao. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Sila ay mayroong mga puso na hindi sila umuunawa sa pamagitan nito. Walahum a'yunun la yubsiruna biha. Meron sila mga mata, subalit hindi sila nakakakita ng katotohanan o ng gabay sa pamagitan ng mga ito. Walahum adanun la yasma'una biha. Sila ay mayroong mga tainga, subalit hindi nila ito nagagamit upang makarinig o makapakinig ng pangaral, paalala o gabay. At sinabi ni Allah sa pinakamasahol na paglalarawan sa mga tao na ito na tumatalikod sa pag-aalaala kay Allah subhanahu wa ta'ala o tumatalikod tuwing nang sila ay pinaalalahanan tungkol kay Allah subhanahu wa ta'ala, ulaika kal an'am. Ang mga tao na ito, sila ay katulad ng an'am, ng mga pastuling hayop. Mga tao na ito ay katulad ng baka, kamel, kambing, tupa, mga pinapastol na hayop na maaring merong limitadong pag-iisip dahil ang kanilang pagkakalikha sa kanila ay sa ganitong paraan dinulot ni Allah. Na sila ay walang isip na katulad ng tao, subalit sila ay merong pagnanasa. Pagnanasang kumain, pagnanasang makipagtalik, at iba't iba pang mga pagnanasa. Ganito inihalintulad ni Allah ang mga tao na hindi umaalala kay Allah o tumatalikod sa pag-aalaala kay Allah o tuwing nang pinaalalahanan sila tungkol kay Allah, hindi nila ito pinapansin dahil sa kanilang ghafla o dahil sa kanilang pagsasawalang bahala. Ulaika kal an'am, sila ay katulad ng mga pastuling hayop. Subalit hindi pa pala rito nagtatapos ang aya na ito. Balhum adal, sinabi ni Allah, bagkus sila ay mas ligaw pa.
Sila ay katulad ng mga pastuling hayop, ngunit sila ay mas ligaw pa. Mas ligaw pa silang maituturing dahil ang tao, hindi katulad ng hayop, ang tao ay mayroong pag-iisip. Ang tao ay may kakayanan na kumilala ng tama at mali. Ang tao ay nilikha ni Allah na nasa natural na katangian ng pagkilala sa nag-iisang Panginoon at Diyos na marapat sambahin si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subalit ang lahat ng ito, dahil sa kanilang ghafla o dahil sa kanilang pagsasawalang bahala, ay tinatalikuran nila. Sa kabila ng maraming pangaral at paalala, ay tinatalikuran nila. Dahil sa kanilang pagmamalaki, dahil sa kanilang iba't ibang mga kadahilanan at pangunahin na nga rito ang ghafla, na maaring ang paalala ay hindi nila tinatanggap dahil sa kanilang pagmamalaki, o hindi talaga tinatanggap para sa kanila, o hindi nila tinatanggap dahil ito para sa kanila ay walang saysay at hindi nila kailangan. At yun nga sinabi ni Allah, ulaika humul ghafilun. Ang mga tao na ito, sila ang mga ghafilun, sila ang mga nalilingat, sila ang mga nagsasawalang bahala, sila ang mga hindi nagbibigay ng pansin. Silang may mga puso na hindi nakakaunawa sa pamagitan nito, may mga mata na hindi nakakakita sa pamagitan ng mga ito, at may mga tainga na hindi nakakarinig sa pamagitan ng mga ito. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, tunay na ang mga katangian nga na ito ng mga tao na gafil o kaya ay hindi napapaalalahanan o tumatalikod sa pag-aalaala kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, ito ay katangian na mapanganib. Kaya nga, marapat para sa mananampalataya na makilala niya ang tunay na katangian ng mananampalataya, na hindi lamang basta-bastang nananampalataya, bagkus ay mananampalataya na mapapabilang insya Allah sa maililigtas sa araw ng paghuhukom. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, tunay na ang mundo na ito ay mundo ng pagsubok para sa atin, mundo ng pag-iipon ng mabubuting mga gawain, mundo ng pagpapasailalim, pagpapasakop at pagtalima kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, nang sa gayon sa kabilang buhay insya Allah ay magkakamit na lamang tayo ng ating mga gantimpala sa anumang ating pinagsumikapan sa mundong ito. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang tao, kapag merong tao na lubusang nagbibigay ng atensyon sa kanya o kaya nagpapahalaga sa kanya, ito ay kanyang minamahal. Subalit kung merong tao na hindi nagbibigay sa atin ng atensyon o hindi nagbibigay ng pansin, hindi pumapansin sa atin o kaya hindi nagpapahalaga sa atin, hindi natin ito minamahal. Ganito rin si Allah.
Ang pinakamahal kay Allah subhanahu wa ta'ala ay yaong palaging umaalala sa kanya at nagsasabuhay ng mga paalaala na ito at pag-aalaala na ito. At syempre, ang mga tao naman nakamuhi-muhi kay Allah subhanahu wa ta'ala na siyang pangunahing katangian ng mga kuffar at ng mga makasalanan na kabilang sa mga Muslim, ang ghafla o ang pagsasawalang bahala nila kay Allah subhanahu wa ta'ala. Nakabilang sa mga tao na ito na nalalaman natin ang kanyang kasaysayan dito sa dunya, na nagtatangan ng ghafla o ng pagsasawalang bahala sa kabila ng katotohanan na nasaksihan na niya ang lahat ng aya o lahat ng tanda ni Allah subhanahu wa ta'ala, ay walang iba kundi si Paraon. Si Paraon na nagparusa sa angkan ng Israel, at si Paraon na ipinakita na ni Musa alayhi salam sa kanya ang lahat ng aya at lahat ng mga tanda. Nakita niya ito sa kanyang dalawang mata at nasaksihan at naranasan. Subalit siya pa rin ay nagsasawalang bahala. Kaya sinabi ni Allah, "Fantaqamna minhum fagraqnahum fil yammi bi annahum kadzabu bi ayatina." Dahil sa kanilang ginawa, si Paraon at ang kanyang hukbo at ang kanyang mga kasama, sinabi ni Allah, kami ay naghiganti sa kanila. Kaya nilunod namin sila sa dagat dahil sa kanilang pagpapasinungaling sa aming mga tanda. At panghuli sinabi ni Allah, wa kanu anha ghafilin. At sila sa aming mga tanda ay mga tao na hindi nagbibigay ng ibayong pansin. Kaya mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang sino mang nagnanais na magtagumpay sa mundong ito bilang isang mananampalataya at insyaAllah ay manatili sa matuwid na landas na dahil dito ay aabutan siya ng kamatayan na siya ay nasa mataas na antas ng pananampalataya, ay maging kabilang siya palagi sa mga umaalala kay Allah subhanahu wa ta'ala, sumasamba sa Kanya, at syempre tumatanggap sa mga paalaala tungkol kay Allah subhanahu wa ta'ala.